two thousand twenty-three na mga ka-Filipino Sage at andito na naman tayo sa bagong episode ng ating kwentuhan na mga kaalaman dapat nating matutunan. Sa pagbukas ng twenty twenty-three, nasisilayan natin kung bakit ang ating presidente ay nakipagnegosasyon sa bansang Tsina para sa ating pang-ekonomiya. Ang tanong ay, bakit sa kabila ng ating problema ukol sa Tsina sa West Philippine Sea ay tila yatang nakikipag-alyansa na tayo sa kanila at malayang nakikipagkaibigan? Ano kaya ang papel ng Tsina sa Pilipinas sa twenty twenty-three? Yan ang ating pag-uusapan ngayon. Kung ating pag-uusapan ang kasaysayan ng ating bansa, simula pa noon sa panahon ng ating mga ninuno, ang bansang Tsina ay marami nang naitulong sa atin. Simula sa pakikipagkalakal ay sila ang nagprotekta sa mga karagatan laban sa mga bandidong pirata na nananakop ng ating karagatan at lupain, kung kaya ay namuhay ng payapa ang ating mga ninuno. Sa panahon ng mga Kastila, ang Tsina ang naging daan upang masuportahan tayo sa mga armas para sa pakikipaglaban natin sa mga banyagang Espanyol. Kung kaya, sa malaking tulong nila ay nagampanan natin ang agarang independensya noong June twelve, eighteen ninety-eight, bago lumusob ang mga Amerika upang sakupin tayo. Bago pa ang ikalawang digmaang pandaigdig sa panahon ng digmaang sibil sa Tsina, ay nakipagkalakal ito sa atin kapalit ang kanilang medisina sa pagkain natin. Kung kaya ay nakapag-imbak tayo ng maraming medisina sa pagsapit ng ikalawang digmaang pandaigdig na naging daan kung saan ay maraming mga Pilipino maging ang ating mga kasundaluhan ang nakinabang sa maraming reserba ng medisina. Kung kaya ay nagbukas tayo ng pakikipag-ugnayan ng Tsina sa panahon ni Ferdinand Marcos dahil hindi lamang sa magkalapit ang pagitan ng ating bansa ay nagiging magkaibigan na din sa panahong iyon. Ngunit nagbago ang lahat pagkatapos ng Administrasyong Marcos nung ating kinalaban sila lalo na sa sigalot sa West Philippine Sea. Maaring may dahilan ang sanhi sa Spratly Islands kung bakit gano'n na lamang ang nangyari sa Tsina dahil sa panahon din ng Cold War ay nagiging banta ng Tsina ang Amerika. Isa kasing magandang estratehiya ng West Philippine Sea ng Amerika para sa pakikipagkalakalan at ng kanilang naval superiority laban sa mga bansang hahadlang sa kanilang kagustuhan. Dahil ang Tsina, kabilang ang kaalyado nitong Russia, ay napapaligiran ng mga kaalyado ng Amerika kung saan ay naging parte tayo sa kanila. Kaya ay nagiging mahigpit sila sa kanilang soberanya.
Ngunit sa pagdating ng Administrasyong Duterte, lalo na sa West Philippine Sea, ay pinalapit niya ang ating bansa sa Tsina upang ibalik muli ang dating relasyon na kagaya noon. Kaya sa pagdating ng ating bagong presidente na si Bongbong Marcos ay pinagpatuloy ito. Dahil na din sa mga nagampanan ng bansang Tsina sa panahon ni Duterte kung saan ay tumulong ang Tsina sa Build, Build, Build program, sila rin ang nagbukas sa Pilipinas ng napakaraming negosyo at trabaho para sa mga manggagawang Pilipino at nagtayo ng mga pabrika para sa ikauunlad ng ating bansa. Sa sigalot ng West Philippine Sea ay tila naging maayos na ang pagtrato ng Tsina sa ating mga mangingisda doon kumpara noon. Kaya ganoon na lamang kahalaga ang papel ng Tsina sa ating bansa, lalo na na bagong taon na naman natin ngayon kung saan ay bagong pahina ng pamumuhay na naman ang ating tatahakin. Siguro, hindi mawawala ang ating pag-asa lalo na sa isyu ng West Philippine Sea. Kung ipagpatuloy natin na palalakasin ang pakikipag-ugnayan sa kanila upang sa wakas ay masolusyonan ang ating problema ukol dito at maibalik lalo na ang mga Pilipinong nawala ng trabaho dahil ang kanilang panghanap buhay ay tanging pangingisda lamang. Kaya kung inyong nagustuhan ang ating video, huwag kalimutang mag-like at subscribe. I-click nyo na din ang notification bell icon para ma-notify kayo sa iba pa nating mga video. Kung may mga opinion, karagdagan o tanong, huwag kalimutan na mag-subscribe sa ibaba. Ang inyong suporta ay napakahalaga sa amin upang mapalawak pa ang ating kaalaman. Hanggang sa muli.